Nilinaw ng mga pulis na higit 9 na bilyon lang at hindi 13 billion ang halaga ng droga na nasabat sa Alitagtag, Batangas. Patuloy naman nilang tinutukoy ang pinanggalingan nito na posibleng mula pa raw sa ibang bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Tinawag ng mga otoridad na pinakamalaking drug haul ang mga nasabat na drogang ito sa Alitagtag, Batangas itong Lunes. Mula ito sa kulay silver na van na naharang sa isang checkpoint. Sa pagtataya ng mga otoridad noon, tumitimbang ito ng 2 tonelada at nagkakahalaga ng 13.3 billion pesos. Pero sa isang panayam, nilinaw ngayon ng Philippine National Police na nasa 1.4 tons lang ito. Nagkakahalaga yan ng 9.6 billion pesos. Nilinaw naman ng mga pulis na walang dagdag bawas sa nangyari sa droga. Paliwanag nila, natagalan ng pag-inventaryo sa droga dahil napakarami nito. Kaya pagtataya lang ang nabanggit ng mga otoridad nang matanong ng media. Tuloy-tuloy pa rin nga daw ang inventaryo nang inspeksyonin ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga droga nitong Martes.
Pagka may mga malalaki po tayong drug bust or drug haul po talaga at immediately nakakapag-conduct po tayo ng press briefing, ang talagang binibigay po talaga natin is approximation and estimation lamang po.
Pinangalanan na rin ni Colonel Fajardo ang suspect na si Alahon Michael Zarate.
Sa nakuha po natin ay nakalagay po na isa po siyang Filipino citizens, but we are confirming and validating reports na siya po ay dating nanirahan sa Amerika at allegedly ay nag-serve nga po as dati po siyang US Army.
Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis para matukoy ang mga kasabwat ni Zarate.